Lalaki ka, babae? Lalaki ka, babae? Sagot! Lalaki ka, babae? Lalaki ka, babae?
Oh, namatay na!
Ha? Ano namatay na?
Ah, namatay na!
Ano namatay na?
Len, Len!
Ha?
Len, Len.
Sino ka?
Oh!
Ah, ano, makikipag-usap ka na sa akin? Ha? Makikipag-usap ka? Ha?
Oh!
Okay, sige.
Ah!
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah! Ah, salbasyon ako!
Bakit binigyan mo ng ka- karamdaman nito? Si Yolanda.
Ah!
Bakit?
Oh!
Bakit?
Ah! Eh, binayaran lang ako.
Ah, binayaran ka lang. Taga Salvacion ka.
Ah!
Ilang taon ka na?
Ah! Ah!
fifty-five.
Oh!
Ilan?
Ah, thirty-five po!
Magkano binayad sa'yo?
Ah!
Magkano?
Ah! Ah!
Ay, taga Salvacion. Taga, magkano binayad sa'yo?
Oh, walang binayaran lang ako!
Walang binayaran? Ha? Walang binayad?
Oh, atin, atin.
Ha? Ano atin?
Ate ako
Ah.
Ano atin?
Mm.
Ha?
Ah. Ah.
O sige, kung walang binayad sa'yo, sino nagpagawa nito? Sino nag-utos? Sino nag-utos?
Ah. Wow! Yung galit sa kanya! Yung nagpagiba ng bahay!
Nagpagiba. Okay, sige na. O, dito, ano?
Oh!
Anong ginawa mo dito sa tiyan niya? Anong ginawa mo sa tiyan? Anong ginawa mo sa tiyan?
Lubot na. Ah, pinabigyan ako ng...
Binigyan mo lang.
Lagyan niya ako ng ano daw.
Lagyan na ano daw. Sagot!
Mm, pinalagyan sa akin. Ngayon patay na ako!
Ah, patay ka na. Patay ka na.
Ah!
Gusto mo patayin ulit kita?
Ay, gusto mo patayin ulit kita?
Ay, ah.
Napat napatay ako ng kaluluwa.
Ah,
Ano? Gusto mo? Gusto mo?
ah, ayaw ko na po.
Oh, sige na. Sa bagay, patay ka na. Siguro, karma mo kung namatay ka dahil ginawa mo na napakabait ng taong ito.
Ah, ah,
Gamitin mo yung dalawa. Na, ikaw, makulit ka eh.
ah,
Puh, sige, diyan ka lang. Puh, diyan ka na lang. Oh, diyan ka. Gusto mo gamitin mo yung dalawa kamay mo, gamitin mo to? Ha? Sagot. Ha? Gusto mo? Oh, sige na. Oh, yan. Tanggal dali. Oh. Gamitin mo yung dalawa kamay mo. Gamitin mo yung dalawa kamay mo. Gamitin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Dali. Galit ka pa, ha? Galit ka pa. <laughs> Dali na. Kawawa naman itong, kawawa naman itong taong ito. Ha? Tanggalin mo. Parang ayaw mo, ha?
Ayaw ko na naman na.
Oo, tanggalin mo yung nilagay. Tanggalin mo yung nilagay mo dito. Sige na, pahirapan kita. Lalaban ka sa akin?
Hindi po!
Oh. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan, dali. Pati sa ulo niya, sa mata niya, yung sa tiyan niya. Yan sa liig. Ikaw lahat may gawa niyan eh. Ano yung lagay mo dyan, kaibigan? Ano yung lagay mo dyan?
Ah, ah, hindi ko po alam yung binigay sa akin!
Ikaw gumawa niyan, hindi mo alam.
Ah,
Sira ulo ka. Anong klase ka mangkukulam?
ah,
Ha?
oh, akin na.
Sige, puro kaiyak eh. Hindi na ako na ano dyan, hindi na naawa sa'yo.
Ah, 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 wala na po.
O, tanggalin mo yung nasa tiyan yan. Ha? Ba't lumalaki yan? Ano ilagay mo dyan?
Ah, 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 oh.
Ba't lumalaki yan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Ba't lumalaki yan?
Ah, pinay, may pinalagay lang sa akin. Si Tutoy! Iiyak!
Lalaban ka ba?
Oh, hindi na!
Ha?
Masakit na po! Hindi na po! Susuko na po ako!
Oo, sige na. Huwag kang ano ha, makipagka, makipag-usap ka na maayos sa akin ha.
Ah!
Ha? Nung ginawa mo ba to, di ba?
Mm. Ah!
Ang lakas ng loob mo.
Ah!
Ha? Kaya ayaw mong pumunta sa akin ito eh, no?
Oh! Oh!
Alam mo na mangyayari sa'yo eh, no?
Oh!
Na?
Ah, po!
Kaya ayaw niyang ano eh. Kaya ayaw niyang...
Ah, po! Ah! Ah!
Siguraduhin mo, tanggalin mo yung nasa tiyan yan.
Ah, wala na po!
Tanggalin mo, tanggalin mo yan. <clears throat>
Ah, ito na lang po. Parusahan mo na lang po siya.
Oo, okay. Parusahan mo. Ibalik mo yan doon sa kanya.
Ah, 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 Totoy, dyan si mo.
Yung nag-utos, dali. Dali, balik yan, balik mo doon yan. Balik.
Ah,
Dali, balik mo yan doon.
ah, ah, wala na po.
Sigurado.
Wala na. Ando na po.
Ando na. Sa nag-utos.
Opo.
Ilan anak mo?
Ah.
Ilan anak mo? Ha?
Isa po.
Isa. thirty-five years old ka na. Babae ka, no?
Ah, opo.
Ha? Babae ka. thirty-five years old. Gusto mo, patayin ko yung anak mo? Gusto mo?
Huwag na po.
Okay, sige. Biro lang naman yun. Sige. Pagalingin mo ito, ha? Para walang mawala sa atin, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Pagalingin ito, ha? Ha?
Ah, opo.
Okay.
Ah.
Papatayin ko lang yung kapangyarihan mo para hindi mo na magamit ito, ha?
Ah.
Ha? Papayag ka?
Ah. Patay na po ako.
Ay nga pala, napatay na pala to.
Patay na po.
Patay na pala ito. O, sige na, sige na.
Ah, si, ah, ah, si Totoy po!
Ah, bahala ka na. At...
Si Totoy ang dapat! Ay!
Ah.
Ah, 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 ah,
Patay na pala ito. Papatayin ko na lang yung kapangyarihan mo. Ha? Kahit napatay ka na, ha? Ha?
ah, ah,
Nakagamit pa siya ng patay, hindi ba? Nakagamit pa siya ng patay na?
Hindi, hindi pa naman. Bago lang naman.
mm,
Hindi na magamit yan.
mm, mm,
Wala naman.
Wala.
mm, mm, mm,
Hmm, dali.
Ilanda! Ilanda!
ah, ah.
Ay, gising! Gising, gising, gising. Gising, gising. Gising na, gising na. Dapat yung tubig.
Doon nga muna kayo.
Mhm.